Sa pagpatuloy nating kwento, nasabugan ang leading team at ako yung nasa likod. Humihiyaw sa sobrang sakit at nagpapatulong si Ranger Marlon Agana, yung aming classmate, na siyang lead scout. Siya yung pinakauna at siya ang nakaapak mismo doon sa landmine na inilatag doon sa area na possible na dadaanan ng mga rangers. At nakakalungkot ang tagpo dahil tila lahat kami, initially natulala kami. Ang aking unang ginawa ay nakiramdam, nakita ko yung lahat nakikiramdam at nag-command ako ng fire doon sa right flank namin. Dahil tila walang may gusto na mag-forward o mag-move dahil maaari mayroong kasunod yon. Ang iba nga, ang ginagawa ng mga terorista ay nakaseries, no? O pagputok ng isa, sasabog yung isa. Talagang intended to harm people, no? At yung si Ranger Agana ay nakita mga ilang siguro, mga 5 o mga 5 meters, pero nasa bandang bangin siya, nasa baba. So hindi namin kaagad na, pero na susundan lang namin ang boses. So pinadala namin ang iba namin mga classmate, pinalocate siya, at samantala, nagsabi si Ranger Saludo, "Forward, roll, forward, forward, padi, forward." Ngayon sabi ko, "Sir, baka meron pa. <laughs> Baka meron pa." So, bigla na lang yung nakita ko, di ba, yung mayroong yung galon na pula-pula na galon. Alam ko na parehas talaga yon doon sa nakita ko doon sa unang encounter site. Kaya sabi, "Sir, may bomba, may bomba, meron pang isa." So natulala na naman, lalo na namang walang gustong mag-move. <laughs> Sino ba naman gustong mag-move? Kita ko kasi, tipong nakasandal lang doon sa, hindi kalayuan sa pwesto namin. Sabi natin mga 1 or 2 meters. Sabi ko, "Meron pang isa, sir," pero nakita ko walang wire. Ngayon, yung isang classmate ko, "Sir, ako may dala niyan. Yung galing sa recovery natin yan. Ako yung dala." Ungas ka pala. <laughs> Bakit mo nilagay dyan? "Sir, naiwan ko kasi nung tumilapon ng mga kasama natin na naiwanan ko dyan." Ayun, so na medyo humupa yung aming sobrang sino ba naman hindi nervyusin doon sa kalagayan na yun. Kaya Nag-forward na rin kami. Maalala ko noon, andun si Ranger Sibayan. Siya actually ay member ng SR Class 118. Pero sumama lang siya doon sa operations namin. Sumama rin siya, nag-forward doon, nagpaputok din siya doon sa harapan. Just to, malay mo may nagtatago pa doon. Okay? So, sinecure namin yung harapan. Tapos, nirecover si Ranger Agana. Nung nadala na siya doon sa pwesto namin, nalagay namin doon sa mas magandang pwesto. Naghanap kami na actually ng panggamot sa kanya. Wala kaming dalang kahit ni isang CLS kit. As far as I know, wala kaming dala sa section namin, sa kabilang section, wala. Ang ginawa namin, yung tali-tali lang, tourniquet, no? Wala rin yung kagaya ngayon na mayroon ng mga nabibili ng mga tourniquet. Minsan andyan sa CLS kit, wala yan nung araw. Kaya kamot-amot ulo kami dahil paano mapahinto yung dugo kasi ang nangyari sa kanya, parang nabali yung paa. Hindi ko ma-imagine na, no? Paano nangyari. Hindi na natanggal yung boots, basta na ano, nalapnos yung mga balat. Wala masyado siyang tama dito sa upper body, pero yung kanyang isang paa talagang hindi na mano, hanggang parang halos naputol na dito sa bandang hita. So, nag-sacrifice ng mga damit. We were trying to stop the bleeding, no? So, nakipag-usap na naman sa akin kasi maalala ko gusto nga niya kami gawing ninong. Sabi niya, "Sir, baka pwedeng makuha ko kaagad ng chopper para mabuhay naman ako, ituloy ko pa rin yung kasal ko." So, hindi ko malimutan yung ano eh, talagang ano siya, ipag-usap siya. "Sir, kayong dalawa ni Sir Joseph Saludo ay kukunin ko talaga kayong ninong, sir. Isagipin nyo lang ang buhay ko." So talagang gumagawa din kami ng paraan. So nag-set up kami kagad doon ng radyo, no? Nag-set up kami ng radyo, nilipat namin siya sa mas safer na location, nilayo namin siya doon sa kung saan kami nasabugan. At nag initial contact na kami. Actually, may ilan sa mga taga Task Group Panther. Andun nga si Ranger Soderio noon, kasama rin namin. So nag-set up na kagad ng URC 187 na itinawag, no? Papunta doon sa aming TCP. Pangalawa, doon sa may makontak din doon sa South Company. Yung Southern Command ay yan yung Westmincom ngayon sa Zamboanga City.
Sa kasamaang palad, sa umaga na yon, di ba nag-drizzle nung gabi, basa-basa kami, no? Nag-drizzle, sa umaga, nakita ko yung paligid, nasa high ground kami. Nakita ko yung paligid, sabi ko malabo. Kasi yung visibility, sabihin natin, walang 500 meters ang visibility. Makita mo parang sea of clouds ang Sirawai. Maging tinitingnan ko yung sa papunta sa dagat, hindi mo makita ang dagat. So ang ibig sabihin, malabo na makarating ang chopper. So sinabi ko lang, buddy, natawagan na namin. Huwag kang mag-alala. Mabuhay ka. Natawagan na namin ang TCP at may parating na chopper. Kasi siyempre you have to raise the morale of our body, no? Lumoral na lumoral siya eh. At ang totoo doon, ang isang option na lang talaga na na-contact para magsundo sa kanya doon sa casualty collection point ay yung armored vehicle. Actually, truck vehicle yon. Truck vehicle ng Light Armor Company ang pinadala para magsundo sa kanya. So ngayon, nung i-hand over na namin siya doon, papunta doon sa tangke, sabi niya, "Sir, akala ko ba chopper, bakit?" Nung sinilip niya kasi nasa doon siya sa Puncho eh. "Sir, bakit sa tangke lang ako? Hindi ako makarating nito sa Zamboanga. Paano na lang ako? Wala akong ospital dito sa Sirawai." Sabi ko, magtiwala ka lang, merong lalapag doon na sa Dakon, doon sa aming TCP sa may Dakon, David Consunji, yung laging concession doon. Doon ang lapag at huwag kang mag-alala, mabubuhay ka. Okay ka pa naman, wala akong problema. So ayun, pero nakita ko parang lupaypay, puti na yung labi niya eh. By that time. At tipong hindi na siya kasing ano nung, kasi maabot na yun ng ano eh. Nung, yung tangke around 2 hours bago nakarating eh. 2 or 3 hours. Matagal-tagal na nakarating kasi siyempre marami ambush site, hindi naman, wala namang established road doon. May mga logging road, pero nakarating yung tangke, nag-link up kami with the tangke, yung truck vehicle na yun. So nung na-handover na namin, nagbalik na kami, nag-link up na kami. Tinuloy na namin yung pag-clear doon sa area. Ngayon, iilan lang yung mga apak na nakita namin doon. So nag-decide si noon ay si First Lieutenant Ponyo, Jean Ponyo, yung aming course director, na papatakan na lang namin ng bomba yung vicinity ng kampo dahil wala na kaming inabutan. Yun yung temporary camp lang naman yun, no? Actually, yung unang encounter site namin, yun yung pinakakampo nila. So yung allegedly ay pangalawang o na-report na pinagkampuhan. So pinabagsakan na lang namin ng bomba. And after that, nag-clear na kami. Ang Lesson na natutunan ko dun sa encounter na yon ay kailangan kapag mag-jump off para sa combat operations, isama parati sa mission packing list ay ang medical kit, no? Ngayon ay tinatawag na CLS kit. Ngayon nga, maliban sa Combat Lifesaver Kit, mayroon pang Individual First Aid Kit or IFAK. Mas malaki ang probability ng mga sundalo ngayon na mas save sa mga encounters because una, meron na kami CLS kit at saka IFAK. Pangalawa, meron pa kaming mga trained personnel. So, ang common among the soldiers ay yung TC3, Tactical Combat Casualty Care. And meron ding nag-specialize, of course, na mga sundalo, mga NCO, na yun ang kanilang military occupational specialty. And sa mga operations, talagang buwis buhay. Na? Buwis buhay ang mga operations. Yun ang pinakauna kong encounter sa tanang buhay ko, 1995. At very unforgettable sa akin. Ang mga nag-raid, no? Kasama sa nag-raid doon sa Ipil ay halo-halo na mga grupo yon at kasama yung mga grupo, mga armadong grupo na taga doon sa Sirawai. Grupo ni Commander Bangga at grupo ni Commander Aguila. At nabalitaan ko na lang after about 15 years, no? It was 1995. So, about 15 years or 20 years later na balitaan ko. Dito na lang around 2016, diyan ko nabalitaan na yung isa sa kasama sa napaengkwentro namin ay naging CAFGU na. Ibig sabihin, napasuko na sa gobyerno at sumali na siya sa CAFGU. Ibig sabihin, naging French Rescued, FR, former rebel, na tumutulong na sa ating pamahalaan. Hindi natin alam ano ang mga motivations nila kung bakit inatake nila ang Ipil. Alam natin yung galit ng Moro at mga Christians ay parating nasisindihan. Ito ay ugat sa kaganapan sa kasaysayan. Ang pagkakaroon ng usapang pangkapayapaan para magkaroon ng lasting peace at yung Bangsamoro Organic Law na ipinasa sometime 2015-2016 ay ang naging daan para tumahimik ang Maguindanao. Sa totoo lang, I can attest na yun ang dahilan kung bakit naging mas matahimik na ngayon, no? Hindi na nagkakabarilan between the MILF except in some minor occasions kagaya ng 2015. Ang Aking experience na yon ay parati kong inilalagay sa aking isipan sa paghahanda sa mga pakikidigma. Kapag ako ay magdala ng tropa para sa combat patrols, talagang sinisigurado ko yung mga detalye na nakalagay naman yan sa 5 paragraph OPORD. Yung mission packing list dapat kumpleto. Yung plano dapat hindi house, hindi yung half-baked yung plano. Ang lahat ng mga contingencies ay isigurado mo na makonsider. Kasi for sure, doon sa aming planning, meron kaming mga pagkukulang doon. What if, what if, what if? And pangalawa ay yung kakulangan namin talaga sa mga CLS kit sa platoon. Kaya nung ako ay battalion commander, kami ay mag-jump off, ay pinapadala ko talaga ng CLS kit para kung may mga kaganapan, mayroon magagamit ang mga tropa. It was inspired by my personal experience. So ayun ang aking maipamahagi sa inyo about my experience as a combat leader. Marami akong mga napupulot ng mga aral, and I hope you also got some of the lessons, lalo na sa mga sundalo na mga papunta pa lang, no? And I hope na mahinto na rin talaga yung internal armed conflict dahil ang gusto natin ay maging mapayapa ang Pilipinas at makapaghanda tayo para sa territorial defense operations. Ang iba kong mga combat lessons, whether may encounter o wala, ay ipamahagi ko sa inyo. Nang sa gayon ay mayroon kayong mapulutan ng aral na magagamit ninyo sa totoo niyong buhay. Maraming salamat. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, huwag niyong kalimutan mag-subscribe, i-share, at pindutin ang notification button. Maraming salamat!